May miyembro ba kayo ng pamilya na na-involve sa droga? Mabigat dalhin, no? Lalo na kung anak mo ito. At lalong mahirap kung nalulong na, addicted na. Nakakaubos ng lakas, nakakaubos ng pasensya, pati pera mauubos din. Nakaka-stress, nakakatakot, nakaka-depress. Napaka-unpredictable ng mga gagawin niya. Minsan, maayos naman, pero mamaya lang, hindi mo na alam ang iniisip at ginagawa. Pag may ginawang kahihiyan, ikaw na naman ang maglilinis ng kalat. Ikaw na naman ang mag-aayos ng mga nagkalamat na relasyon. Minsan, maiisip mo, may pagkukulang ka ba sa pagpapalaki sa kanya? May mali ka bang ginawa na nagtulak sa kanya sa ganitong bisyo? Kapatid, huwag mong ibunton sa iyo ang lahat ng sisi. Ano man ang pagkukulang mo, may sarili pa rin pasya ang anak mo. Hindi mo naman maitakwil. Anak mo pa rin siya. Kaya tama lang na ginagawa mo ang lahat para matulungan siya. Alam ni Lord lahat ng sakripisyo mo. Ipanalangin mo na matauhan siya at siya na mismo ang humingi ng tulong para maparehab siya. Basta nandiyan ka lang, nakasuporta sa kanya. May encouragement para sa iyo sa Hebrews. Do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. Pray tayo. Panginoon, kailangan ko po ng awa mo. Tulungan mo ako na maalagaan at mabantayan ng mabuti ang anak ko. Mangusap ka po sa puso niya na makita niya ang pagkakamali niya. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.